May love life nga pero hindi naman daw masaya. Dumami ang mga ganyang Pilipino ayon po sa isang survey.
Paliwanag nga ng isang love specialist. Siya, siya kasi yun eh.
Kaya mo yan. <laughs> Hindi ko yun ha.
Marami, sabi niya kasi gawin ko daw yon, mga kapatid. Marami raw kasi yung mga hindi kayang bumitaw kahit toxic na ang isang relasyon. Nasa frontline ng balita yan si Faith Del Mundo.
Ang sarap magmahal, lalo kung healthy ang relasyon at puro green flag si partner. Sana all na lang talaga. Eh kayo, kamusta ang love life nyo? Ayon kasi sa bagong survey ng social weather stations, bumaba sa forty-six percent ang bilang ng mga Pilipinong masaya sa kanilang love life. Mula yan sa fifty-eight percent last year. Sabi pa ng S W S, yan na ang lowest number ng mga masaya sa love life sa loob ng twenty years na ginawa nila ang survey na yan. eighteen percent naman ng mga Pinoy ang walang love life. Gaya ni Ismael na no girlfriend since birth. Focus na lang daw siya sa kanyang career.
Na-try kong manligaw pero hindi po kami <laughs> ano eh, naging okay ganun. Mahirap masaktan <laughs> at saka mapag-iwanan. Sa pet ko, nagiging masaya ako nakasama siya.
Paliwanag ng isang love and relationship expert, kaya maraming hindi masaya sa love life ay marami daw ang hindi handa at mabilis bumitaw sa relasyon.
Kailangan uh, ayusin natin sana before getting married. Kasi kundi, ano to eh, nandiyan lang yung dala-dala mo yan sa buhay asawa. Pagka uh, crisis or mabigat ng sitwasyon, huwag tayong magmamadaling mag-asawa. Uh, alam ko marami dyan sa records ng uh, mga one year lang, nag-aasawa na kasi sabi nila forty na raw sila or fifty. Sabi ko, regardless of age.
Eh kamusta naman ang mga happy at in love? Paano ba napapanatili ang spark? Sabi ng mag-asawang John G. at Melchora, acts of service daw ang kanilang love language. Katunayan sa Valentine's Day this Friday, sasabak sila sa sushi making. Effort kung effort.
May effort po siya eh. Pag kumakain kami, tinitimplahan ka ng kape.
Pinagsisilbihan din po at pinagluluto po, ano, mga pinag pagdating ko galing sa ano, yung palengke, pinapunasan niya.
At mukhang marami sa mga may love life, acts of service din talaga ang love language. Ito yung pagsisilbi o pagtulong natin sa ating special someone. Ayon sa S W S, sixty-seven percent ng mga Pinoy ang preferred yan na paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Sinundan niya ng words of affirmation na gusto ng fifty-one percent ng mga Pilipino. Ito yung mga gustong idaan sa salita ang pagmamahal, gaya ng pagsabi ng I love you. Same ito ng quality time o yung gusto mong may oras at focus kayo sa isa't isa.
Next dyan ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng regalo. At ang physical touch, ito naman yung gusto nating laging ka-holding hands o kayakap ang ating mahal. Pero ano man ang love language natin, O A man o nonchalant, ang mahalaga naman ay ma-feel ng minamahal natin na love natin sila. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.